Ayan guys, kung makikita nyo ang saya-saya ko dyan. Inalisan ko po ng audio yung ano ko, yung vlog ko dyan kasi makaka-copyright na <laughs> naman po ako. Kaya ayan. Pero ang sinasabi ko lang naman po dyan ay nagrereklamo po ako. <laughs> Kasi yung camera po ng iPhone ay napaka-honest. Diyos ko Lord. Kaka-start pa lang ng umaga pero yung mukha ko guys parang patapos na yung araw. <laughs> Yan po ang gym oh. Sobrang daming gamit guys. So si sexy ka talaga. Yan, pak. Puro aura. Konting buhat sabay aura. <laughs> Si sexy kaya ako dito guys. Charis. <laughs> Okay na yan, B. Tama na, B. B, tama na. <laughs> Guys, nasa school po ako. Mag-aasikaso para maka-enroll. <laughs> O M G, guys. Malapit na ako umalis. Hindi pa ako nakaka-enroll. So, yeah. Nandito ako sa campus para mag-asikaso. Ay. Ito po ang school ko. Guys, papunta ako sa office namin sa One Media. Papunta ako sa ano, napakabait na manager namin sa One Media. So, ayan. Interviewin natin siya. <laughs> Habang nagpapatila ako ng ulan at sobrang maulan sa labas. <laughs>
Eto na siya. For approval na.
Sir, ang dami pong nagtatanong, kailan daw po i-upload yung sa One Media na commercial, tapos yung kwentong Enchano daw po.
Ah. Eto na. Yung kwentong Enchano ay naano pa.
Ine.
Sinushoot pa.
Mm.
Nagsushoot sila, sila mamaya actually.
Mm.
Tapos itong commercial for approval na.
For approval na guys.
Pero tapos na siya.
Tapos na.
Panoorin natin.
<laughs>
<laughs> Pero bawal mo pa ipakita sa vlog.
Opo. <laughs>
Uh, eto na.
Ano man ang pangarap mo, matutupad yan dito sa N C F.
College of Computer Studies,
O M G.
College of Arts and Sciences,
Zero,
College of Teacher Education,
zero, zero,
College of Accountancy and Finance,
one,
College of Business and Management, College of Engineering,
three,
College of Health Sciences. College of Criminal Justice Education. Let your quest begin here at the Naga College Foundation, because we don't just educate, we elevate.
Wow! Oh my gosh!
Experience N C F high-quality education and be part of the community of champions. Be a Tiger now.
Leap into the future.
<laughs> You guys. Sir, wala ka bang napapansin, sir?
Ay, ah. Ang ganda na ng phone mo.
<laughs>
<laughs> Ito na ba yan?
O M G, yes, sir.
Ito na yun? fifteen?
iPhone fifteen Pro Max. O M G!
Achieve na achieve.
<laughs> Yan.
Ganda. Kaya pala super linaw.
Oo nga, sir. <laughs>
Haggard ako doon.
Oo nga, sir, walang filter. <laughs> Paalis na ako, guys, sa office ng One Media. Pupunta po tayo ng dental clinic at ang ngipin ko, two months nang hindi nagagalaw. Oh my God. <laughs> Kaya yan. Uh, labas na po ako ng building. Umuulan po dito. Maulan. So, paano ako makakasakay, guys? <laughs> Excited na po ako i-release yung ano ko, commercial. <laughs> Bawal ko kasi ipakita sa inyo, guys. My God. <laughs> Hanggat hindi pa na-upload. Kaya sana ma-upload na mamaya or bukas. So that, mapopost ko na din ito. <laughs> Punta ako sa dental clinic. Nasa dental clinic na po ako. Magpapabunot at ipapabunot ko na ata po yung need bunutin dito para mag-adjust na yung upper teeth ko. Kasi hindi po siya nag-a-adjust kasi may need pang bunutin dito ko. So, yan.
Mo ganun. Hmm. Wait, bawal mag-video.
Mm. So, guys, tapos na. So, guys, hindi ako binunutan ng ngipin kasi baka matagalan yung healing. Magpupunta ako ng ano, Hong Kong next week. So, baka pagbalik ko na lang. Kaya, yan. Ito lang yung ginawa. Yan. Kaya, <laughs> ganda.
So guys, kakadating ko lang dito sa pesta ni Mother. Ayan. Kakain po ako, hindi pa ako nagla-lunch. Bawal na ako kumain ulit ng mga matitigas na bagay. <laughs> Puro malalambot na naman. Diyos ko. <laughs> Hindi na ako makakapag-enjoy kumain, guys. Pero okay lang. This ganda talaga kailangan. Ayan, yan po ang bagong brace ko. Kaya, ang daming binago. Tapos, hindi pa ako na, ano, nabunutan ng ngipin kasi nga, magpupunta po ako ng Hong Kong, baka daw po mahirapan ako kasi syempre maaalog ako sa biyahe. Yung mga bagahe pa, yung mga bagahe pa na ano, dala ko. So, yun, baka daw maano, ma-infection. Kaya, sabi ng dentist ko, sa ano na lang daw po, sa, tawag dyan, sa, sa pagbalik ko, galing Hong Kong. Kaya, yan guys. Hindi pa ako nabubunutan ng ngipin. Sana mabunutan na din ako kasi syempre para mag-adjust na talaga yung ngipin ko. Tapos yan. Bago na po ang dentist ko. Kasi nagkasakit po yung ano, yung dati kong dentist, pati po yung ano, endorsement nagkaroon ng ano. Kaya, yan. Every adjust need money. <laughs> My God, magastos guys, magastos. Kaya noon, sige po ma. Kaya noon talaga, ayaw ko pa mag-brace kasi nga, very expensive. Kailangan mo ng monthly. Monthly, dapat may pera kang pampa-adjust, ganyan-ganyan. Pampalinis. Kaya yan. Pero, God is good. God will provide, guys. <laughs> Tiwala lang talaga. Pwede po ako kumain ng macaroni kasi malambot lang siya, kaya yan. <laughs> Tapos, eto, luto yan ni Mamang macaroni. Tapos, eto po. Ano to, ma? Banana cake? Kala ko, cassava. Yan, haggard na naman po ako, guys. Very honest na po ang camera ko. So, makikita na talaga pag haggard ako, pag, pag ano, blooming ako, yan. <laughs> Wala na itong filter, guys. <laughs> So, guys, good evening. Yan, gabi na po. At hindi pa tapos <laughs> ang ano ko. May isa pa po akong activity na dapat gawin at dapat niyong makita, guys. May nagpadala po sa akin ng package from... Wait lang. May nakasulat po dito. Pakita ko po sa inyo. Guys, may nagpadala ng package from Tita Christeline Codod. Yan po.
Unboxing po tayo. Parang may idea na ako kung para saan to. Pero, yep. Let's see, let's see. Yan, eto po. Um, naka-charge sa power bank ang phone ko. Mag-upload po ako ngayon ng vlog ko kahapon. Yung pagbili ko po nitong iPhone fifteen po. I-upload ko pa lang po <laughs> ngayon.